Yo boy, andito na naman tayo sa UWU City. Ayan no, andito na yung bahay natin ulit. Yun, ganda ng bahay natin boy. Yan no, tuturo ko ngayon sa bahay ko. Ayan, let's go. Meron pa ako ditong pizza, di ko na naubos. Pangalawa ko na yan eh. Tara tara, papasok tayo dun sa bahay ko. Let's go. Tara. Ayan no, ganda. Yan no, may mga gamit na tayo dito boy. Yan, buksan muna natin yung ilaw boy. Oh, oh, diba?
Oh my God! Wow!
Nandito pa yung gold armor natin no.
Wow!
Ayan no. Yun, tas may paapoy-apoy na tayo dito boy. Asan na yung remote ko? Nawawala yung remote ko ah. Ano, ganda dito. Dito manonood ng Netflix. Oh. Yan no. Oh, tara, let's go. Dito ba yung ano? Uy, dito pala yung kotse ko. Tara tara, hindi ko pa napapagasolinahan yan eh. Kaya ayaw mandar. Tara, let's go. Ano kayang ulam natin? Buksan muna natin yung ilaw. Yan oh, dami ko dito ng ano, mansanas oh, tsaka saging. Oh, min. Tara tara. Uy, sarap naman ito. Sarap naman ito boy. Pork chop. O dito, meron din tayong pork chop dito. Kaso busog na ako eh. Kumain na ako.
What?
Uy. Tara tara. Ayaw masara. Tara, akyat. Ay, no, ano kaya laman ng rep natin?
Nice.
Konti na lang ng laman ng rep natin ah. Ang kailangan na natin mamalengke boy. Akyat na tayo dun sa second floor. Dun sa kwarto ko. Ay, punta muna pala tayo dito sa CR. Yan no. Yan yung CR ko boy oh.
Oh my God! Wow!
Ayan no. Oh. Ganda ng CR ko boy. Oh, uy. Buksan natin to. Naiwatan natin bukas yung ano, yung bathtub natin. Mamaya umapaw yan. Malaki yung bayaran natin ng tubig. Oh, mean.
Dito yung liguan ko boy oh. Ayan oh. Oh. Kaso wala tayong shower.
Oh no!
Tara tara, labas na tayo dito boy. Papakilala ko sa inyo yung aso ko. Let's go. Ayan. Oh. Open natin yung ilaw. Nandito yung ano ko boy oh. Yung ano ko, mga tambol ko andito. Oh, oo. Oh, galing yan boy.
Damn!
Tambol na ako dyan boy. Andito yung mga laruan ko boy oh. Kakabili ko lang yan. Oh, marami yan boy. Sino kayang papaupuin natin dyan? Parang gusto kong paupuin muna si ano ah. Eto. Upo ka muna, red red. Yan. Tsaka itong si... Sino kayang papaupuin natin? Ito na lang si... Andito yung aso ko eh. Ayan oh. Andito pala yung kwarto boy. Ganda ng kwarto ko. Buksan natin ilaw. Ay, pabukas na pala. Oh, diba?
Sana all.
Ganda ng kwarto ko boy oh. Kakaayos ko lang yan kanina. Oh. Dito pa yung piano natin. Pa-piano kasi ako pag wala akong magawa eh. Ayan oh. Yan, piano-piano lang. Uy, andito pala yung mga aso ko boy. Ayan oh. Mga aso ko yan oh, kakabili ko lang yan. Tara. Dito yung computer ko boy oh. Yan yung computer ko. Ganda niyan boy, umiilaw-ilaw pa yan. Let's go. Tara, tara, tara. Dito pala yung isa kong laruan oh, pati si Red Red oh. Oh, upo ka muna Red Red. Ikaw, tatayo ka muna ha. Pagbalik ko, ikaw naman yung uupo. Tara. Ay, andito pala yung mga pagkain nila boy. Ayan oh. Oh. Ito yung mga aso ko. Let's go. Ano kayang pangalan natin dito? Wala pa silang pangalan eh. Nag-iisip pa ako. Ano kayang ipapangalan ko sa kanila? Tara, tara. Asan yung tali nila? Saan ko nilagay yung tali?
Kuha muna tayo ng pagkain nila. Tapos ililibot natin sila sa UWU City. Let's go. Kunin muna natin yung tali. Mukhang andun yung tali sa baba eh. Tara, kunin natin. Dito yung daan. Diyan yung tamang daan, boy.
I am the one, the way your
Nandito nga pala yung ano ko, boy, oh. Yung mga aso ko. Ito yung mga aso kong nakakatakot, boy. Nangangagat yan. Pag kinagat ka niyan, tanggal ang balat mo talaga dyan.
Oh! Okay.
Yan oh, laki oh. Ito yung isa, medyo mabait to eh. Mamaya ko na sila igagala. Ito muna, yung dalawa muna ang igagala ko. Tara, mamaya ko na sila igagala. Pagtapos ng dalawa. Uy, yung mga halaman pala natin nandito. Anin muna natin to. Harvestin muna natin to, boy. Mukhang ano na to eh. Hinog na. Yan. Tatanim tayo ulit para may kainin tayo. Yan o. Tara, tara. Lagay na natin to dun sa ano natin, boy. Lagayan ng pagkain. Yan na. Uy, ba't nandiyan ka na sa baba?
Surprise,
Excited na to gumala, oh. Oh. Oh, yan. Tayo na kayo. Tara, tara. Gagala tayo. Gagala tayo sa UWU City. Tara. Oh, ikaw. Tara dito. Ikaw din. Uy. Tara dito. Tara dito. Gagala nga kayo eh. Yan oh. Sino gustong gumala? Yan oh. Makakagala na sila sa UWU City oh. Mga alaga akong aso. Tara, tara. Patayin muna natin yung ilaw. Mamaya malaki bayaran na kuryente dyan, boy. Tara, labas na. Ayaw lumabas, oh. Yan na. Si Red Red. O, tayo ka muna, Red Red. Ikaw. O, sige, ikaw muna upo. Pagbalik ko. Iba naman. Uy, nauna ka na bumaba. O, tara. Tara. Patayin natin ilaw. Yan. Tara, labas na tayo.
Yan. Tara. Saan tayo? Let's go. Gagala na sila sa UWU City, boy. Ayan, no. Ayan, no. Tara, tara. Gagala ko kayo sa UWU City. Oh, kain muna kayo. Tara. Let's go. Uy, andito pala yung mga kaibigan natin, no. Ayan, no. Dami nating kapitbahay dito. Maya meron, ba't nasa labas sila? Ito, bago nating kapitbahay ito. Bagong lipat, boy. Tara, tara, tara. Pagala lang tayo sa UWU City. Gala natin yung mga aso natin, boy. Yan, no. Ang dami naman tao dito. Let's go. Yan, sumusunod yung ano natin, no. Uy, tali ko yan, ah. Mo kinukuha. Uy, yun yun. Tara, tara. Oo. Tara, sunod lang kayo sa akin. Ikot lang tayo dito. Yan, no. Takbo-takbo lang sila, oh. Ayan, no. Saan na? Uy, ano yung ginagawa ng mga yun? Naghahabulan na ata sila, boy. Eh, mga aso ko. Takbo! <laughs> Let's go! Takbo! Aray, bumangga na tuloy tayo. Tara, tara. Dami naman tao dito. Ano kaya meron? Tara, okay na to. Uuwi na natin tong mga alaga ko, boy. Mukhang napagod na to eh. Tara, parang gusto kong ano ah. May ano pala ako ngayong araw. Magdadive ako sa tubig, boy. Mag-i-scuba diving ako, boy. Tara, pasok na kayo. Yan, no. Buksan natin ilaw. Dilim. Sara natin, baka makalabas yung alaga ko, boy. Yan, no. Tara, tara, tara. Tara, akyat dito. Pasok na kayo, ha. Ay, hindi na pinatay. Oh, tara dito. Pasok na dito. Tara natin yung pinto. Mamaya lalabas na naman kayo eh. Oh, dito. Dito lang kayo, ha. Gagawin lang ako, ha.
Tara, lagay natin to dito. Tapos yung buto. Tapos pakainin lang natin sila. Oh. Uy, yung isa. Hindi kumain yung isa. Oh. Oh. Diyan ka lang ha. Bantay mo lang computer ko ha. Oh, ikaw din. Saan ka pupunta? Huwag ka dyan. Masisira yan. Dito ka. Baka dito. Lapit ka dito. Yan, very good. Sumusunod sa atin yan, oh. Yan ha. Bantayan niyo yung computer ko dyan ha. Tara. Yun, buti na lang may 5K pa tayo dito, boy.
Yeah, boy.
Napatay ba natin ilaw? Tara, tara, punta tayo dun. Lalangoy ako. Maghahanap ako ng mga isda. Let's go. Tara. Nandun, oh. Puntahan natin dun. Sa may mga barko. Sa may dagat. Lalangoy tayo dun, boy. Yo, tara tara boy. Dito yun, boy. Ayun, oh. Nandito, oh. Yan, oh. May nakasulat, oh. Diving tools for 1,000 pesos.
Nice.
Yun, oh. Buti na lang may dala tayong 5,000. Doon tayo magda-dive, boy. Tara tara. Asa na yun? Ay, andito pala. Tara, bayaran na natin yan, boy. Yan, oh, lagyan natin dyan. Yan, nabayaran na natin, boy. Atin na to. Let's go. Yan, oh. Sa atin na yung ano, scuba diving, boy. Suot na natin yan. Suot natin yung pantalon. Oh. Yan, oh. Oh, diba? Tara. Punta na tayo dun, boy. Asa na? Lalangoy na tayo, boy. Tara, let's go. Sarap mo, dami mga isda, oh. Tara, let's go. Yun, oh. Oh. Nandito, oh. Ayun, oh. Dami mga isda dito, boy. Yun, oh. Nandito pa yung dagat, boy. Tara, tara. Diretsuhin natin to, boy. Baka makahanap tayo dito ng ano. Bilis natin lumangoy, ah. Uy, teka. Ano to? May nakikita ako dito, boy. Oh my God. Ano yan, boy? Asa na yun? Ayan, oh.
Wow.
Ano kaya yan, boy? May nakasulat. Ano yan nakasulat? Aquaman, King of the Ocean.
Oh man, andito pala si Aquaman boy. Dito pala nakalibing si Aquaman. Dito ba siya nakalibing o dito lang nakalagay yung mga gamit niya boy? Yan boy, naging Aquaman na tayo boy. Tara, let's go. Yan no, Aquaman yan boy. Oh, nawala yung mata natin boy. Anyari sa mata natin? Oh man. Yan no, nandito pa yung spear ni ano, ni Aquaman. Let's go. Taas tumalo no. Oh, Aquaman yan boy. Ano, may pagong dito. Ouch. Oops, bawal pala patayin yan. Alaga pala natin yan. Atay, ito po. Ang dami na ito mga shokoy na to ah. Dito pa kayo nag-aanak. Ha? Oh. Ano ka ngayon? Ito pa. Ako si Aquaman boy, di nyo mapapatay.
Pwede na!
So, ito po, ang daming mga shokoy dito ah. Ano to? Oh, patay. Yan, sama na yung baby na yan. Dami nating kalaban boy. Ano to? Ano to? Tara, ano to kaya? Uy, sarap. Dami natin nakuha ang pagkain boy. Atin yan. Oh. Ano, asan na yung mga... Uy, nagtawag yung mga ano. Mga shokoy. Okay, ubusin ko kayo. Wala akong ititira sa inyo. Oh. Patay. Ito po. Kulit na ito. Yun po. Oh, patay ka ngayon. O, yung mga isda oh. Kaya pala wala na akong nahuhuling isda ah. Naubos na ito mga shokoy na to. Tara, tara ako. Dug, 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 dug. Oh, patay. Tara, ang dami nila boy. Kakalabanin natin yan bukas na. Pag maliwanag na. Tara. Oh. Let's go. Aray ko, kulit to ah. Kulit ka.
Patay ka tuloy. Ayan, oh. Oh, naging si Aquaman tayo, boy. Ayan, oh. Marami mo zombie, boy. Takbo!